Gumising ka na? Natutulog ka pa ba dyan?
Nanay, anong ginagawa mo? Basang-basa ang buong katawan ko.
Ano pa ang gagawin? Alam mo ba kung anong oras na? Pero nakahiga pa rin siya. Hahayaan mo ba akong pagsilbihan ka?
Pero wala na akong lakas.
Halika na. Huwag ka nang magsinungaling. Magsilang lang ng bata at walang gagawin. Dati, nanganak din ako tulad mo. Pagkatapos manganak, marami pa akong kailangang gawin, pero hindi nakahiga ng ganito.
Pero...
Wala nang masasabi pa, nanganak lang ng bata, hindi pumunta sa larangan ng digmaan. Ngunit ang grupo ay pagod at hindi pagod.
Kasama...
Wala man lang paliwanag, bumangon ka na. Bumangon ka, maglinis, magluto ng kanin. O may balak ka bang pagsilbihan din kita, ha?
Alam ko.
Bumangon ka, bilisan mo. Yun lang. Hindi kumpleto ang pagwawalis ng bahay. Trabaho kaya mababaw tulad na?
Dahil medyo nakaramdam ako ng pagod. Ang bata ay mahina sa loob, kaya...
Kakapanganak pa lang ng bata parang nakakapagod na. Pero hindi ko kayang manganak ng lalaki. Totoo ba na masyado kang ini-spoil ni Tan? Sanay ka na, di ba?
Hindi, hindi ko yon ibig sabihin.
Kung wala ang ideyang iyon, ano ang punto? Ngunit sinasabi ko sa iyo ito. Noong nakaraan, nung buntis ako kay Tan, kailangan ko pang pagsilbihan ang pamilya ng asawa ko buong araw. Pagkatapos mong manganak, hindi ko pa rin nakikita kung ano ang dapat mong gawin. Dati hindi ako kasing saya mo ngayon.
Iba na noon at ngayon, Nay.
Anong pinagkaiba? Ang bawat oras ay walang katulad. Oo, pero tamad siya kaya excuse na yon. Pero kahit ganon, hindi ko magawa.
Hindi ako ganon.
Kung hindi, ano pa? Mabilis na magwalis ng bahay. Pagkatapos magluto, pagkatapos ay maglaba ng damit. Oh, at isa pa, ang damit ko ay dapat hugasan ng kamay. Ngunit ang paglalagay nito sa washing machine ay masisira ang aking damit.
Ako, alam ko.
Kung alam mo, gawin mo. Hindi naman ganoon katamad. Bawat maliit na gawain pero mabagal at hindi pa tapos.
Hello, Nanay Diyos ko. Sobrang init ngayon, nakakapagod na umuwi galing trabaho.
Sige, maupo ka dito at magpahinga. Pero nasaan ang asawa mo? Hindi mo ba alam kung paano dalhin ang iyong asawa ng isang basong tubig? Ang init ng ganito.
Mangyaring uminom ng tubig.
Oh.
Kailan umuwi ang asawa mo at hindi mo alam kung paano lalabas para pagsilbihan siya? Walang pakinabang.
Okay, nanay, kakapanganak lang din niya.
Ano ang gagawin pagkatapos manganak? Dati nung ipinanganak kita, hindi ako katulad mo. Tumigil ka. Anong nakatayo ka dyan? Pumasok ka at magluto.
Mahal na ina, Gino, may sasabihin ako.
Kaya sabihin ng isang bagay, ituloy mo lang ang pag-utal.
Oo, gusto kong hilingin sa aking ina at kapatid na payagan akong pumunta sa bahay ng aking ina ng ilang araw. Hindi kasi ako umuwi simula nang ipanganak ako.
Ano, tungkol kay Lola? Kung babalikan mo ang iyong lola, sino ang gagawa ng gawaing bahay?
Babalik lang ako ng ilang araw, hindi ako babalik ng matagal.
Hindi pupunta kahit saan. Manatili ka sa bahay para sa akin.
Kuya!
Ikaw ano? Hindi mo ba narinig ang sinabi ng nanay ko? Hindi pupunta kahit saan.
Matagal na akong hindi nakakabisita sa mga magulang ko. Hayaan mo na lang akong umuwi ng ilang araw.
Ay, wala na akong sasabihin. Manatili dito. Hindi maibabalik.
Humingi na ako ng pahintulot sa iyong mag-ina.
Ah,
O itong pangalan. Hindi mo ba nakikita ang sinasabi ko? Anong uri ng mga bagay ang itinuturo mo sa iyong asawa? Pagkasabi pa lang ng biyenan niya, ay agad siyang bumulong sa bibig niya at nakipagtalo. Yung tipong kung iuuwi mo, mapupuno ang bahay mo.
kaya ano ang dapat kong gawin ngayon? Ngayon ay meron na siyang lakas ng loob. Pero I miss her back home. Hindi ko siya mapigilan. Paano kung random ang sinabi niya kay Min nanay?
Imposible. Saka hindi na natin siya papayagang bumalik sa bahay na iyon.
Pero ngayon hindi ko na alam ang gagawin ko. Si Min ang kuya niya. At siya rin ang presidente ng subsidiary. Ngayon, salamat sa kanya na ma-promote ako. Pero ngayon,
Hayaang mag-isip ng paraan si nanay.
pero anong paraan? Nanay, mabilis akong mag-isip. Bilisan mo ha. Kung babalik siya sa kanyang bayan at sasabihin sa kanyang kapatid ang lahat, malalaman niya ang lahat tungkol dito.
May. Hayaan mo na. Okay lang bang manahimik siya dito?
Pero paano?
Makinig ka na lang kay mama.
Nanay! Nanay!
Eto, itali mo.
Naglakas loob ka pa bang bumalik sa iyong bayan?
Ngunit hindi, aking anak. Paano kung magising siya at sumigaw ng malakas?
Nanay, kuhaan mo ako ng isang rolyo ng tape, takpan ang kanyang bibig. Saan natin siya dadalhin ngayon?
Dinala muna namin ito ni mama sa banyo.
Sino pa ang darating sa ganitong oras, nanay?
Gabi na kasi.
Yun lang. Hayaan akong bumaba at tingnan. Mama, pakilak ng maigpit ang pinto. Hindi, nabunyag na ang lahat.
Okay lang ba yon? Hinihiling ko sa inyong dalawa na umalis sa aking bahay. Ikaw naman, umalis ka na.
Ah, kuya. Ano ang nagdadala sa'yo dito sa oras na ito? Kuya, ano ang problema? Bakit ang tagal mo dito?
Well, katatapos ko lang magtrabaho sa kumpanya, kaya pumunta ako para bisitahin si Thuy An, tsaka pwede ko namang bisitahin ang apo ko.
May talaga. Pero ngayon ang asawa ko, hindi maganda ang kalusugan. Nakatulog ako ng mahimbing, bro.
Ganun ba? Tapos pumasok ka sa bahay para makipagkita sa pamangkin mo.
Ma, pati mga anak ko, natutulog ako. Ayan, bakit hindi mo ako bisitahin sa ibang araw?
Paninigurado ko, pumunta ka ng napakamalumanay, walang problema, papasukin mo ako. Hello, Tito?
Nandito ka ba para maglaro?
Oo, ngayon ay nasa daan ako, kaya pumunta ako upang bisitahin. Ngunit nasaan si Thuy An? Bakit napakagulo ng mga kasangkapan, Mister Tan? Bakit mo sinabing natulog si Thuy An sa kwarto? Saan ito?
Well, kakabalik lang ni Than, hindi niya alam. Si Thuy An at ang sanggol ay pumunta sa bahay ng kanyang kaibigan upang maglaro.
Nanganak lang ito. Paano siya makakalabas? Nag-uusap na kayong dalawa simula ngayon. Gaano ito kawalang katarungan sa palagay mo? Hoy Thuy An!
May, sinabihan ko siyang maglaro.
Hoy Thuy An! Ang lalking ito, Tan, bakit nakalak ang pinto ng banyo?
May, nasira ang pinto. Tinawagan ko ang technician. Malamang ay darating na sila sa ilang sandali.
Sira ba? Hayaan mo akong ayusin ito. Thuy An, okay ka lang ba? Paki-explain. Ano ito?
Sa...
Nautal ano? Anong ginagawa mo sa kapatid ko?
Sa totoo lang, ewan ko rin dito. Pagbalik ko, hindi ko mahanap si Thuy An. Akala ko lalabas siya para maglaro.
Hindi mo na kailangan pang kumilos. Alam ko na ang buong katotohanan.
Anong ibig mong sabihin?
Alam ko na ang ginawa niyo.
Tama ka, Elena. Ah, wala namang magandang maidudulot ang pagbabalik sa asawa mo.
Hindi dahil sa kapatid niya ang presidente ng kumpanya. Babawiin mo ba siya? Ilang taon na siyang nagtrabaho sa kumpanya bilang empleyado. Gayunpaman, hindi ako na-promote. Pero ngayon, nasasangla ko na siya pagkatapos ay maaari kang makatiyak. Malapit na sa iyo ang pagkapangulo.
Anak ko yan. Kaya ano ang gagawin mo?
Siya ang pinakamamahal na kapatid ni Mister Minay. Ngunit pinalayaw siya ni Mister Min na parang pinapalayaw siya. Tapos ngayon sasamantalahin ko siya. Pagkatapos ay nagnakaw ng ilang mahahalagang kontrata. Kaya lumabas ako para tumulong, nakikinabang sa magkabilang panig. Tama ba?
Anak ko yan.
May iba pa ba kayong gustong ipaliwanag?
Hindi, mahal ko. Ito ay isang hindi pagkakaunawaan lamang.
Hindi pagkakaunawaan? Ngayon mayroon ka pa ring lakas ng loob na magsalita tungkol sa hindi pagkakaunawaan.
Hoy, kalma lang. Pakinggan mo akong magpaliwanag.
Well, hindi mo na kailangang magpaliwanag. Gusto kitang pagkatiwalaan. Sa tingin ko ay aalagaan mong mabuti si Thuy An. Pero tingnan mo, anong uri ng pangangalaga ang ginagawa mo? Nanganak lang ito, kailangan nitong alagaan ang kanyang pamilya, hindi mo pinalampas. Pero kuya niya ako, miss ko na siya, naiintindihan mo ba?
Babae, ito.
Hindi mo na kailangang sabihin kahit ano. Sasalubungin ko si Thuy An sa aking tahanan. Gagawin ko rin ang mga legal na pamamaraan ng diborsyo para sa iyo. At ikaw, simula bukas matatanggal ka na sa kumpanya.
Kuya, hoy, alam mo ba ang iyong pagkakamali? Ipinapangako ko na mula ngayon, aalagaan kong mabuti ang asawa ko. Sa, alam mo namang mahal na mahal kita, di ba?
Mahal mo ba ako? Mahal mo ako? O mahilig ka ba sa pera? Mahal ang pera ng aking karera? Palakihin ko ang aking anak upang maging isang mabuting tao.
Asawa, alam kong mali.
Wala kang qualifications para maging asawa ng kapatid ko. Kakasuhan ko kayong dalawa ng panggagahasa at tangkang pagpatay.
Nanay, ayokong makulong.
Patay na ako. Anak ko, ako ito.